Hindi nagtagal ay makikita naman natin ang pamumuo ng kulay pulang enerhiya sa paligid ni Soryong kasabay ng kanyang nararamdamang sakit. Dahil sa tindi nito ay nagawa naman niyang masuka. At ang nasa likod ng kanyang hindi maipaliwanag na nararamdaman na bumalot sa buo niyang katawan ay matinding init at mabilis na pagtibok ng puso. Habang siya ay nakahandusay sa lupa ay may labis na panggagalaiti naman itong sinubukang abutin ang reyna ng mga bubuyog at natanong dito kung ano ang kanyang ipinakain sa kanya. Subalit makikita lang natin ang Queen Bee na nagtataka sa pangyayari. Makalipas naman ng ilang minuto ay may napansin siyang tumatawag sa kanyang pangalan. Kaya nang maimulat niya ang kanyang mga mata ay una niyang napansin si Huayon na nagsasabi sa kanyang lolo na siya ay kumikilos ng kakaiba habang ang matandang patriarka ay napasabi naman na mukhang ang ating bida ay nakalunok ng napaka-epektibong elixir, at kaagad naman siyang tuluyang nawala ng malay pagkatapos nito. Makalipas ng ilang araw, nagawa naman niyang magising habang siya ay inaalagaan ni Huayon. Agad naman siyang bumangon at natanong kung nasaan siya ngayon, na sinagot naman ng batang babae na siya ngayon ay nasa loob ng medical hall ng angkan ng Tang. Ipinaliwanag naman sa kanya ni Huayon na noong siya ay kanilang makita na kinakaladkad ng mga bubuyog, siya at ang kanyang lolo ay kaagad na nagmadali para siya ay sagipin, subalit sa oras na makarating sila sa pugad ay nasa lupa na ito at walang malay kaya napagdesisyonan nilang dalhin siya dito. Tinanong naman si Soryong ni Huayon kung naaalala ba nito ang mga nangyari, subalit siya ay saglit lang na natigilan sa kanyang kinaroroonan. Nang bigla naman itong naalala ang kanyang first kiss sa mundong ito kaya siya ay napatakip sa kanyang mukha. Dahil sa pag-aalala ay natanong naman ng batang babae kung siya ba ay maayos lang at kung mayroon bang problema sa kanyang katawan. Dagdag pa nitong natanong kung kailangan ba nitong tawagin ang matandang patriarka, ngunit agad namang inalis ni Soryong ang kanyang kamay sa kanyang mukha at nagsabi na siya ay maghintay. Nagawa naman ni Soryong na mapabuntong hininga at nagsimulang ikinwento ang mga kaganapan. Isinaad nito kay Huayon na ang Queen Bee ay ipinakain sa kanya ang parehong pagkain na kinakain nito kaya marahil ito ang dahilan kung bakit ito nangyari, kaya napatanong naman ang batang babae kung alam ba nito ang kanyang nakain. Kanya naman itong sinagot na hindi siya nakakasigurado sa eksaktong pangalan pero ito ay kanyang tatawagin bilang King Bee Elixir. Naagaw naman nito ang atensyon ni Huayon kaya kanyang natanong kung bakit niya ito tinawag ng ganito. Nagsabi naman si Soryong na ang mga manggagawa ng mga bubuyog ay nangongolekta ng katas at ng mga pollen ng mga bulaklak sa kanilang ikabubuhay.
At tanging mga manggagawa lamang na mga bubuyog na inialay ang kanilang buhay sa pagtatrabaho ang kumukonsumo ng mga ito. Kanya namang natanong si Huayon na kung ganito, alam ba nito ang kinakain ng Queen Bee? At dahil ito ay kanyang nalalaman, ipinaliwanag niya sa batang babae na simula na maipanganak ang Queen Bee hanggang sa ito ay mamatay, eksklusibo itong kumakain ng King Bee Elixir na gawa ng mga manggagawang bubuyog. Sa madaling salita, ang puwersahan na ipinakain sa kanya ng reyna ng mga bubuyog ay ang bagay na tinatawag na Royal Jelly. Na naunawaan naman ni Huayon na ito ay isang pagkain na kinakain lamang ng Queen Bee sa kanyang buong buhay. Habang angat-angat ang kanyang daliri ay dagdag naman ni Soryong na ang King Bee Elixir ay mayroong epekto, na nagtataka namang natanong ni Huayon kung ano ito. Kaya may pananabik at napakabilis na ipinaliwanag ng ating bida na ang ordinaryong bubuyog ay mayroon lamang maliit na buhay ng isa at kalahating buwan, subalit ang Queen Bee na kumakain ng King Bee Elixir ay nabubuhay ng hanggang animnapung beses kesa sa mga normal na bubuyog, kaya natanong niya si Huayon kung hindi ba ito nakakamangha. Subalit dahil sa tindi ng pananabik nito ay pinagsabihan lang siya nito na kumalma. Makalipas ng ilang sandali ay napabuntong hininga naman itong batang babae at dahil nauunawaan niya ang pangyayari ay nagawa nitong masabi na nalutas na ang misteryo ng kaganapan sa ating bida. Ipinaliwanag naman nito kay Soryong na ang kanyang natutunang internal cultivation method na kanyang sinanay ay ang tinatawag na Five Poisons Returning Technique, at ito ay isa lamang na pangbaguhang teknik kaya hindi niya nagawang nakuha ang buong potensyal ng elixir. Subalit dahil ang mga nilalang na Golden-Haired King Bee ay naglalaman ng dalawang buwan na halaga ng internal energy at ang kanyang nakuha ay ang galing sa reyna mismo, nagawa nitong makuha ang animnapung beses ng halaga nito na mayroong katumbas ng sampung taon na internal energy. At dahil dito ay nagawa niya namang binati si Soryong sa kanyang swerteng karanasan kung saan kanyang nararamdaman ang napakalakas nitong ipinapalabas na kulay asul na enerhiya. Kasunod nito ay napahawak naman si Huayun sa kanyang buhok. At habang tinatakpan nito ang kanyang bibig at lumilihis ng tingin ay nahihiya nitong nasabi kay Soryong na kinakailangan din nitong tumingin mamaya sa salamin dahil mayroon ding ibang epekto ang kanyang nakonsumong King Bee Elixir. Habang nakaupo sa kanyang higaan ay nagtataka naman itong natanong kung ano ang ibig nitong sabihin, hindi namamalayan ang labis na pagbabago ng kanyang katawan at ng kanyang mukha. Maya't maya pa habang nakikita nito ang kanyang refleksyon sa tubig ay nagtataka naman itong nasabi na mayroon ngang kakaiba sa kanyang mukha. Hindi naman siya makapaniwala sa kanyang nakikita kaya kanyang natanong kung saan na napunta ang bansot na bata galing sa Hainan at kung ang Royal Jelly ba ay palaging may ganitong epekto. Napansin niya naman na ang kanyang cultivation ay mas napabuti at ang kanyang mukha ngayon ay napakalambot at napakakinis gaya ng isang babae.
At habang sinusundot ang kanyang mukha ay naunawaan niya naman na ang kanyang nakain na elixir ay galing sa isang reyna, kaya may labis na pagkabahala nitong naisip na marahil siya ngayon ay naging isa ng babae. Dahil dito ay dali-dali niya namang binuksan ang kanyang pantalon, kung saan agad niyang sinigurado kung naruroon pa rin ang kanyang sandata o ang kanyang junjun. Dahil nalaman niyang nakadikit pa din ang kanyang nakatagong armas ay napahiga naman siya sa sahig sa kaginhawaan. Naalala naman nito ang sinabi ni Huayon na tinulungan siya ng matandang patriarka na magabayan ang kanyang internal energy, kaya kanyang naisip na kinakailangan nitong pasalamatan ang matanda dahil kung hindi dahil sa kanya ay wala na siya ngayon dito. Di kalaunan ay nagawa naman ni Soryong na lumabas para hanapin at magpasalamat sa matandang patriarka, subalit hindi siya makapag-focus dahil sa mga hindi pamilyar na mga titig sa kanya, kaya kanyang natanong sa kanyang isipan kung ito ba ay dahil nadagdagan ngayon ang kanyang internal energy. Napatawa naman ang mga batang babae dahil ang una nitong naisip ay tumakbo para tumakas. Makalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa isang bahay kainan sa probinsya ng Sichuan, kung saan sa loob nito ay makikita natin ang biglang pagsilip ni Soryong sa isang silid. Nagawa naman nitong makita ang buong pamilya ng patriarka na nagtitipon habang pinaghahandaan ng masasarap na mga pagkain sa lamesa. At dahil nagawa siyang makita ng kanyang biyenan na babae, nagsabi ito na siya ngayon ay mas lalong pumogi at natanong sa kanya kung kamusta ang kanyang lagay at kung maayos lang ba ang kanyang katawan. Agad namang nagbigay ng pagrespeto ang ating bida at nanghingi ng paumanhin dahil sa pag-aalala nito sa kanya, na sinagot naman ng babae na ito ay maayos lang at dahil nagkaroon siya ng maswerteng karanasan ay ipagdiriwang nila ito. At dahil sa biglaang pagbabago ni Soryong ay nagawa naman itong matukso ang kanyang anak na babae kaya labis na lang siyang namula ng todo. Maya't maya pa ay inutusan naman ni Huayon si Soryong para magmadali at umupo, kaya napatakip naman ang kanyang ina ng kanyang bibig dahil pansin nito na mas naging malapit sila sa isa't isa habang pinasang-ayunan naman ito ng ating bida. Makalipas ng ilang minuto ay makikita natin ang pagtitipon ng kanilang buong pamilya sa lamesa. Kung saan natanong ng patriarka kay Soryong kung maayos na ba ang kanyang pakiramdam, na kanya namang pinasang-ayunan at nanghingi din siya ng paumanhin dahil pinag-alala niya ito. Dagdag pa nito na gusto din niyang ipahayag ang kanyang pasasalamat sa matandang patriarka dahil kanyang nalaman na siya ay inalagaan niya ng mabuti noong siya ay nasa Kalbaryo. Napatawa naman itong matanda at agad siyang binati dahil kanyang narinig na nagkaroon siya ng mapalad na karanasan sa reyna ng mga bubuyog. Isinaad naman ito na kanyang narinig ang patungkol sa kanyang nakuhang King Bee Elixir kay Huayon, kaya natanong naman ng patriarka kung pwede ba nitong ipaliwanag kung ano ang nangyari. Bigla namang nagseryoso ang mukha ng ating bida kaya napatingin sa kanya si Huayon ng husto, at makalipas ng ilang sandali ay napakamot naman siya sa kanyang pisngi dahil hindi niya alam kung saan ito sisimulan. Maya't maya pa ay nagawa naman itong maiangat ang kanyang daliri at agad na ipinaliwanag na mukhang ang Queen Bee ay nagustuhan ng husto ang kanilang bagong pugad kaya kanyang napagdesisyonan na gumanti sa kanyang kabaitang ginawa para sa kanila.
At ganoon na lamang ay ikinaladkad siya nito papunta sa kanilang pugad at pilit na pinakain sa kanya ang King Bee Elixir. At may tuwa naman itong nasabi na marahil ang buong komosyon ay nagmula rito. Namangha naman ang matandang patriarka dahil ngayon niya lang nalaman na nagagawa ng mga mid-level na mga nakalalasong nilalang na makapagbigay ng pasasalamat, habang nasabi naman ng kanyang biyenan na ito ay tunay na nakakamangha. Natanong naman ng matandang patriarka kung mayroon bang paraan para muling makakuha ng ganitong elixir dahil ito ay makakapagbigay ng malaking benepisyo sa kanilang angkan at pamilya. Habang nasabi naman ng batang patriarka na kahit ang honey lamang ng isang golden-haired King Bee ay malaki ng tulong sa kanila kaya kung magagawa nilang makakuha ng King Bee Elixir, ito ay magiging isang matinding biyaya. Nang bigla namang napasigaw ang babaeng biyenan ni Soryong at masiglang natanong kung sa tingin ba nito ay makakakuha pa sila ng maraming ganitong klaseng bagay. Subalit dahil sa biglang pagsabog ng kanyang emosyon ay natahimik naman ang pamilya sa kanilang inuupuan. Interesadong malaman, natanong din ni Huayon kung ito ba ay posibleng makuhang muli kaya napaisip naman ang batang lalaki. Pumasok naman sa kanyang isipan na kung sana ang mga ito ay mga ordinaryong bubuyog lamang, magagawa nilang makagawa ng maraming selula ng reyna o ang silid ng reyna ng mga bubuyog para malinlang ang mga manggagawang bubuyog na makagawa ng royal jelly para sa kanila. Subalit kanya ding naisip na kung gagawin nila ito sa mga napakatalinong golden-haired king bees ay magiging delikado ito para sa kanilang lahat. Napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung papaano kung ang kanyang nakaing bagay at ang royal jelly ay hindi magkapareho. Ito ay dahil ang royal jelly ay isang pagkain ng mga bata na ginagawa ng mga manggagawang bubuyog at ang kanyang nakain ay isang bagay na nanggaling mismo sa katawan ng reyna ng mga bubuyog. Dahil dito ay pinagpilian naman ni Soryong kung dapat ba siyang magiging tapat dito, at dahil kanyang napagdesisyonan na sabihin ang totoo ay isinaad niya na ang paggawa ng karagdagang King Bee Elixir ay hindi posible. Kaya natanong naman ng kanyang biyenan na babae at ng matandang patriarka kung bakit niya ito nasabi. Ipinaliwanag naman ni Soryong sa kanila na kahit pwede itong makain ng lahat, hindi siya nakakasigurado kung mayroong kakain nito. Nagtaka naman ang patriarka at natanong kung ito ba ay mayroong masamang lasa at kakaibang amoy, na may seryosong titig lang na sinagot ng ating bida na hindi ito dahil sa amoy o lasa ng bagay. Ito ay dahil ang King Bee Elixir ay direktang nanggagaling sa bibig ng Queen Bee, at mukhang ang tangi lang na paraan para ito ay makuha ay ang direktang pagharap sa reyna ng mga bubuyog. Dagdag pa nitong nasabi na ang paraan nito ay ang pagbuo ng ugnayan sa pamamagitan ng pagdikit ng kanilang mga labi at pagpasok ng dila ng reyna ng bubuyog sa makakatanggap na tao para mailipat ang elixir. Napanganga naman ang matandang patriarka sa tindi ng kanyang pagkagulat dahil hindi nito inaasahan na kinakailangan makipaghalikan para ito ay makuha.
Habang hindi naman makapaniwala ang babaeng biyenan dahil sa sinabi nitong pagpasok ng dila. Habang pinagpapawisan ng husto ay may labis ding pagkabiglang nasabi ng patriarka na dapat nilang isipin na hindi nila ito makukuha, maliban na lang kung ito ay si Soryong na pinapaboran ng reyna ng mga bubuyog kaya ito ay magiging imposible para kahit kanino. Bigla naman tayong may makikitang nabitawang mga chopsticks sa lamesa, nang bigla na lang din naagaw ang atensyon ni Soryong at pinagpawisan siya ng husto dahil sa pagsasalita ni Huayon. Kung saan habang tinatakpan nito ang kanyang bibig sa pagkabigla at nakatitig ng husto kay Soryong, natanong nito kung ang ibig ba nitong sabihin ay nakipaghalikan siya sa Queen Bee.